Hi, ikaw ba ay madalas dumumi o tumae, lalo na kapag gabi? Naabala ka na, uh, naiirita ka na doon sa palagi kang tae ng tae, dumi ng dumi o pupo ng pupo. Ito ang gawin mo. Uh, for example, tumutulog ka ng alas otso, kumain ka na ng alas otso, alas sais, alas siyete, alas otso. Kumain ka na ng alas singko ng hapon, uh, three hours bago ka matulog. Kasi yung three hours na yan, bababa yung kinain mo, yung pag-ihi mo, iihi mo yan, hanggang sa yung pagtulog mo ay hindi ka maabala nung pagtatay-tay mo na yan or pag-iihi mo na yan ay samantalahin mo na habang three hours bago ka matulog. Kung meron kang problema sa iyong pagtulog gawa ng tumatae ka tuwing gabi, lalo na kung gabi nagigising ka, naabala ka na, nagkakasakit ka na dahil dun sa walang habas na pagtatae mo kapag gabi. Parang naging habit mo na. Yan po yung tips ko sa inyo.